So good morning sa inyo mga kapatak at ayun, kahapon ay nagluto na kami ng pizza, nag-try na kami. Eh, nakapagluto na kami at marami namang nasarapan, nasatisfied sa ating luto. At ayun na nga, yung cheese nga lang natin hindi siya masyadong nag-melt kaya kailangan natin magpalit ng cheese, pero sa lasa naman okay naman. At ayun na nga, may mga nag-order na rin sa atin. Although wala pa tayong, hindi pa tayo masyado nagpapa-order, pero may mga nag-order na sa atin kasi nasarapan sila sa pizza. Kaya ngayon, ngayong umaga, pumunta muna ako dun sa Hyper kasi bibili ako ng sauce kasi kahapon naubos na agad yung sauce namin. Eh ngayon, gagawa ulit kami para nga mamaya mabigyan namin yung mga nag-order. At yun nga, pinapainal lang namin mga kapatak. Para sa isang araw, ano na, pwedeng pwede na tayo magpa-order at pwedeng pwede na namin kayong dalhan ng merienda. Napakasarap ng aming pizza mga kapatak kasi yan talaga ay Italian style pizza mga kapatak. Dito na nga tayo sa Hyper at dito tayo bibili ng sauce. Ayan, dito tayo. Ayan, tayo sa may hypermarket Balagtas. At ito nga pala mga kapatak, ma-share ko lang siguro. Siguro last 2016 or 17, naging guard ako dito sa hypermarket at dito ko nakilala si Mrs. Dayan dahil siya ay treasury assistant dito. Ayan, dito kami nagkakilala at yun nga, siya na yung aking asawa ngayon. Di ba? At ayan, nandito na nga tayo dito sa may pasta sauce. Saan ba dito yun? So ito na, nakabili na tayo ng sauce ng ating gagawing pizza mamaya dahil mamaya may mga order na at si Mes din ang gagawa dahil may pasok pa ako mga kapatak. Tara, magbabayad na tayo. Nakabili na nga tayo ng ating sauce ng pasta. Ayan. Tapos bumili na rin ako ng bumili din ako ng extension cord kasi nga si Dayan ay kailangan ng extension. Kaya bumili na rin tayo dahil kakailanganin. Yan, so nakauwi na nga ako at nakabili na nga ako ng sauce at ito pala ang aming box ng aming pizza rin. Yan, syempre meron tayong box para ready ready na, parang ready ready na. Para pagka syempre may lalagyan pagka kayo mga nagsi-order. Ito.
Yan, aray ang ating box. Ang ating pong pizza ay 10 inches at sa isang araw pa natin sisimulan ng pagpapa-order dahil kukwentahin muna namin ang pinaka-costing kung magkano. Pero syempre hindi naman natin tataasan ng presyo. Mas maganda yung mababa lang para mas maraming makabili at para mas matikman yung lahat. Ayan. Yan, ang available pizza pala natin ay ano lang, mga basic lang muna, ham and cheese at saka Hawaiian. Yun yung ating ibebenta. At ipopost na lang natin kung magkano para makapag-avail na kayo at para mai-deliver ko sa inyo. Kasi yun naman ay basta nandito lang sa Batangas area at depende kung ilan ang bibilhin ay di-deliver natin sa inyo. So yun lang, maraming maraming salamat.